At ngayon para sa detalye ng ating mga balita. Malamig na rehas ang hihimasin ng isang lalaki matapos itong maaresto at masamsama ng hinihinalang shabu at marijuana sa Barangay Compania, Tumauini, Isabela. Kinilalang naaresto na si alias Bong, singkwenta y tres anyos, residente ng nabanggit na lugar. Sa nakuhang impormasyon ng I F M News Team sa Tumauini Police Station, sa pagsisilbi ng warrant of arrest or ng search warrant, nasamsaman sa kan or nasamsam sa kanyang pag-iingat ang tatlong piraso ng silyadong plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu at isang nakatuping bond paper na naglalaman ng hinihinalang pinatuyong dahon ng marijuana. Maliban dito, nakumpiska din ng dalawang piraso or ang dalawang pira-, piraso ng silyadong plastic sachet na walang laman, isang single motorcycle, wallet na naglalaman ng cash at iba pang non-drug items. Matapos ang pagmamarka at pag-iimbentaryo ng mga nakuhang ebidensya, dinala ang sospek sa ospital upang suriin at di kalaunan ay dinala sa himpilan ng Tumauini Police Station para sa pagsasampa ng kasong paglabag sa R A ninety-one sixty-five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.